Sulat kung kaninong bahay ang pinakagusto mo. Okay, mahusay. Ang um, isip ko sa naging kanuka ang sa kaming gusto na nakakainip kong bahay para maging kamanghamanghang magandang pink na kastilyo. Una sa lahat, ipipinta ko ang bahay ng pink. Ito ay magiging sobrang ganda na mahuhulog ang lahat kapag nakita nila ang aking perpektong pink na kulay. Narito ang aking...
Bahay na pininturahan ng kulay rosas, tignan mo.
Ang galing. Sa pamamagitan nga pala, habang pinipinturahan ko ang bahay, may dumating na sobrang astig na ideya sa akin. Gagawa ako ng pattern ng labi sa bahay ko. Para magsimula, maglalagay kami ng stencil, pintura sa buong ibabaw, at lahat ay didikit sa loob. Oh, tingnan mo yan. Pink din yan. Ano ngayon, kailangan kong ikalat ang maraming magagandang sequins. Oh, super! Lumabas ito ng napakaganda. Maari kang magpalit ulit ng damit. Tingnan natin sa salamin. Wow! Oh! Ay ngayon ilawan ko ang bahay at lalagyan ito ng magandang ulap. Tingnan mo ang aking bubong, ang astig. Oh, at itong mga balahibo sa mga bintana. Ngayon ay ilalagay natin ang mga pink na lobo, Barbie simbolo sa bubong. Mahal ko ang sarili ko. Ang ganda ng nagawa kong bahay. Ang saya ko. Wow, ang ganda. Hi, Wednesday. Ano ang masasabi mo sa bago kong bahay? Sa totoo lang.
Hindi ko kasi gagalawin. Kailangan kong sindihan ang aking bahay ng kaunti at gawing perpekto ito sa kulay. Mas mabuti na ito. Mas bagay na sa akin ang bahay na ito ngayon. Ang natitira ay nakakatakot, pero ayaw kong madumihan ang mga kamay ko. Tutulungan ako ng mga kaibigan ko mula sa kabilang buhay dito. Halika na, halika na, mga kakilakilabot kong kaibigan. Naghihintay ako sa itaas. Kailangan mo kami ngayon, kaibigang Julie.
Oh, oh.
Kumusta? Kailan na sir Valautian is always on caravan katamisan?
Tatlo, dalawa.
Magaling. Magsimula na tayo ngayon. Halika na.
Oh, Diyos ni Mike, kung laki ng mga kadena. Kailangan ko rin silang ilagay sa mga buto. Ang sarap nila.
Mahal kita. Mahal kita.
Oh, gusto-gusto kong kamutin ang sarili ko gamit ang brush na ito. Pero kailangan ko rin ito para sa bintana. Mukhang mas maganda na yon. Ngayon, kailangan ko ng maliit na kabaong. Oops, may nakahiga na doon. Ang kailangan ko lang ay gupitin ang mga papel na tuwalya. Gupitin natin ang hugis ng kabaong at idikit ito sa bubong. Hintay! Hindi kailanman sapat ang dami ng mga buto. Isa itong biktima. Lumalabas si Wednesday sa chimenea. Haha, Wednesday. Nagawa ko na ang lahat. Halika, tingnan mo. At perfecto.
Ang galing mo. Ang galing ng ginawa mo. Karapat dapat ka sa tamis. Ano sa tingin mo sa mata ko? Pwede kang kumuha.
Hello? Seryoso ka ba? Tingnan mo ang mata mo.
Sige. Ngayon ikakabit na natin ang weather vane na may uwak sa bubong. Handa na ba?
Wow! Ang astig na bahay. Bigyan mo ako ng high five. Hindi. O sige. Maganda rin ang bahay ko. Meron din kayo sa ganang damuhan pero walang saman. Siguro may magagawa ka rito. Oh, may naisip akong ideya. Magpalit tayo ng komportableng damit at simulan na nating pagandahin ang damuhan sa harap ng bahay.
Hindi ko...
Simulan natin sa mga plano. Gusto ko ang punong ito, pero kailangan talagang ito ay naputulan. Sige, konti dito, konti doon. Handa na, meron akong sobrang cute na munting puso at ngayon kailangan ko itong diligan. Oh, sige. Wow! May mga bulaklak na tumubo dito! Ang galing! Marami pa akong ideya! Oh, Miyerkules, magugustuhan mo ang damuhan ko. Nagdala rin ako ng ilang mga maliliit na bato para sa... Ay, hindi! Aray, masakit! Pero ang mga bato ay napwesto sa paraang kailangan ko. Astig! Pinapagpag namin ang sarili. At maaari kang magbihis ng paborito mong damit. Ganda! Mainit na mainit dito. Kailangan kong ayusin ito at alam ko kung paano. Pwede akong maglagay ng sunbed sa damuhan. Ang galing! Magkakaroon din ako ng nakakapreskong cocktail. Kay sarap nito. Tingnan mo ang gandang ito. Sobrang kamangha-mangha ng buhay.
Hindi pa ako nakakita ng kahit anong pulos.
Wednesday, anong tingin mo sa damuhan ko?
Sinalitan ang bahagi ng aking buhay. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang sobrang gandang mga damuhan. Kailangan ko...
Ang ilang lisinga, iyasang sa nawan zin hirap siyo. Ang kinan may ground naging ilang sa pida. Mas mabuti na. At ang natitira pang mga lapida ay maaaring bunutin mula sa lupa. Mas mabuti iyon. King, matutulungan mo ba ako?
Nako, hindi ba't ang ganda niyan?
Okay, Zane. Nanggaya na isawaza. Halika. Kailangan mo sirain ang pulang-pulang karpet sa dingding. Ito ang magbibigay dan sa akin. Ngayon, kailangan nating maglagay ng ilang bungo. Huwag kalimutan ang mga bungo. Magiging maganda ang itsura nila dito. Our soil fry ni madilim. Summer Zane sa pagtulong sa akin, magagaling silang kaibigan. Paalam.
Anong ginagawa ni Lindsay doon? Sobrang interesado ako. Hanapin natin siya. Aba, lahat ay sobrang madilim, kahilahilakbot, at nakakatakot gaya ng dati.
Pakiusap.
At kung paano siya namumuhay sa gitna ng napakaraming kalansay. Diyos ko! Ay nako! Napansin niya ako.
Ayos lang ako, homie.
Ikaw, hampas.
Iyon lang. Barbie, pinilit mo akong magtayo ng bakod sa pagitan natin. Mas mabuti ito. At kailangan ko ring maglagay ng resin sa lupa. Ang damo ay hindi na matingkad na berde. Oo nga, ang gandang itim na kulay. Tingnan natin ang lupa kung sariwa pa. Magaling, hindi natin kailangan palitan.
Wow, mga girls, ang ganda ng mga damuhan ninyo. Mag-comment kayo. Ano ang masasabi ninyo dito?
Heh, sayang.
Ito ang kwarto ko sobra.
Kaya dapat ayos ang dekorasyon dahil maraming oras akong gugugulin sa bahay para lang hindi makita si Barbie sa labas.
Ibig sabihin sobra.
Sa tingin ko, kailangan kong gumawa ng sahig na parang chessboard. Isasabit ko ang paborito kong mga litrato ng sapot ng gagamba sa mga dingding. Alam mo ba kung bakit paborito ko ang mga iyon? Dahil kapag sinabi mo ang tamang orasyon, At uh, yung aking pinakamatalik na kaibigan, syempre, pagkatapos ng bagay. At ngayon magpapako tayo ng ilang estante at mas maraming sapot. Nursing more. Instante sa and and mo na falam tito bagay na bagay sa akin ay magmukhang maganda. Ngayon naman, mga kandila, kalansay, damo, at syempre ang aking mahal na alagang Scorpio. Ah, may pwesto para sa'yo, mahal. Ito ang kaibigan ko, si Carl. Wow, para sa akin ba ang itim na rosas na ito? Napakatamis mo naman, Carl. Pero ayoko ng rosas. Maghahanap ako ng lugar para sa'yo sa kubo ko. Kailangan ko ang iyong lente para sa mesa.
Salamat!
Um, ngayon, meron din aking mesa at wala nang kaibigan si Carl. Ating dibdib ay magiging mahusay na imbakan ng labahan. Ang natitira na lang ay ilabas ang aking mga paboritong bagay. Ilang bungo.
Hindi ko alam.
Ah, Honian Caesar, Unpotion, Candelas Milaran, Kisdawas ng lahat.
Ito ang aking kwarto, opisina.
Ilabas natin silang lahat.
Hindi ba mukhang maganda? Maghintay ako kung hindi naman funeral mo ng dingding. Kailangan kong mag-iwan ng madugong yapak para walang gustong bumisita sa akin.
Hindi.
Pero hindi ko gustong marungisan ang mga kamay ko.
Anong ginagawa mo?
Bagay? Kung found gomaristas biglang sa may hindi magiging sulit ito. Gagawa ako ng mga madugong bakas ng kamay. Salamat sa iyong tulong. Bagay, malapit ka nang maging malaya. Ngayon na.
Salamat. Maganda.
Tulad ng sa ating magandang sapot, hindi ito dapat mangutang, kundi sa
Ano ang gusto mo?
Ah, kamusta kayong lahat?
karamihan.
Tiyor ka nga makang perfecto na yung king kwarto.
Astig.
Oo. Gusto ko talagang pumunta dito.
Ano ang nangyayari sa mga Miyerkules? Panahon na para ayusin ang aking kwarto. Maglalagay ako ng mas maraming mabalahibong mga puso sa dingding. Aw, ang cute nila. Ang ganda nila. Gusto ko ito. Walang sobrang daming puso kaya maglalagay tayo ng mga neon na puso ngayon. Ang ganda talaga niyan. Gawin natin ito. Cute. May kulang talaga. Tamang-tama. Wala pa akong pink na karpet. Kailangan ko rin ng magandang mesa. Narito ang isang karpet. Yay! Ang lambot! At narito ang mesa. Oh, ang engrande. Gustong-gusto ko ito.
I know in
Ngayon kailangan ko ng...
Kailangan ko ang kahon ko.
Buksan natin ito. Tingnan mo itong makeup. Ang dami kong makeup.
Oh, tingnan mo ito.
Siyempre, aayusin ko ang mesa. Oh, at mga nail polish. Magkulay tayo ng mga kuko.
Oo!
Tapos na! Dito yung mo yung salin. Gustong gusto kong tumingin sa sarili ko. At ngayon, kakailanganin ko ng mga kabibe. And sa mga shell, magkakaroon ako ng ilang dekorasyon.
Ah!
Oh, mga bulaklak.
Parang kutsara.
At syempre, isang litrato ko. Gustong gusto ko ang sarili ko. Oh, at ang corona din.
Sa pamamagitan.
Ay may genuine sign ako na may pangalan ko. Ngayon ay maglalagay tayo ng maliit na mataas na upuan at kukuha kami ng maraming litrato sa bago kong kwarto. Oh, ang ganda. Heto ang aking telepono. Magdagdag tayo ng mga selfie.
Alam ko ito. Oh, Diyos ko.
Hello, mga subscriber ko. Ito ang bago kong tahanan. Iniimbitahan ko kayong lahat bumisita. Naidisenyo ko na at natapos na ito. Aray! Ano yon? Patay ang cellphone ko. Oh. Ang gulo naman. Ano ang gagawin ko? Ay, tama. Pwede akong manood ng pelikula. Meron akong projector at screen. Ang paborito ko at pinakanakakasayang YouTube channel. Pinapayo ko sa lahat na mag-subscribe. Nirerekomenda ito ni Barbie. Isang bagay ay nakakasawa na.
Hi, Boots.
Hmm, nasaan ang kaibigan ko? Oh, hello Wednesday.
Ano ang gusto mo?
Dalawin mo ako.
Ano, ano ang kailangan mo?
Hurra! Pumayag si Miyerkules.
Dinalhan kita ng mga merienda ko. Ang sarap nila. Kailangan ko lang lagyan ng
Napakabait mo.
Ano?
strawberry syrup.
Salamat, Wednesday.
Tama.
Susubukan ko. Wow, ang sarap. Ang galing mong magluto. Hayaan mong ibuhos ko ang tsaa para sa'yo. Meron akong masarap na ure. Sige, eto na.
Magkita tayo mamaya.
Na may mais nilya at presa.
Hmm, tumanggi. Hoy, walang tsaa dito. Sige, subukan natin. Masarap.
Talagang gusto ko rin ito. Manood tayo ng mga paborito kong show sa YouTube nang magkasama. Pinakamasaya ang mga iyon.
Grabe.
Talaga, gas. Gusto mo pa ng tsaa?
Sige.
Hooray! Mayroon akong habababa soda at mayroon akong sampu nito! Wow! Tingnan mo yan! Ang swerte ko! Congratulations! Pero ako ang mauuna! Tikman natin! Anong problema? Hindi ito lumalabas! Jelly ito sa bote? Kailangan itong pisilin palabas? Ang sarap! Ang saya ko! Doing! Oh.
Kapayapaan!
Oh! Sa tingin ko may kaunti pang natira. Oops! Naipit ang dila ko sa bote. Hindi ko ito maalis. Tulungan niyo ako! Dan! Tulungan mo ako! Kunin mo ito para sa akin!
Hindi! Bibi! Ayos lang ako! Ayos yan!
Nasaktan ka ba? At ngayon nagpapalobo ako ng bula? Mukhang lobo ito! Oops!
Well, um, magsisimula na ako ngayon. Mayroon akong mahusay na ideya para sa lahat ng mga paa. Mukhang astig yan. At meron akong mega funnel na magpapahintulot sa akin na inumin lahat ito ng sabay-sabay. Siguro kainin mo na. Tingnan mo kung ano ang nakuha ko. At ngayon magpalobo tayo. Pumutok! Ang mukha ko! Aba.
Sige, gawin natin ito.
Sa tingin ko matamis pa rin itlog. Oh, nako!
Gago ka.
Sige, simulan ko na. Ang astig nito!
Hindi ko alam.
Oh, ang tagal.
Sige.
Tapos na ako. Pero, dalawa lang na bote.
Salamat.
Baka matulungan mo ako? Siyempre! Kumuha tayo ng tigdalawang bote. Gustong-gusto ko ito.
Hindi ko maganda ang pakiramdam ko.
Nakakatawa iyon. Salamat, Lolo. Mukhang ayan na iyon.
At malinis ako. Sa malaking bula na ito! Naku, naku guys! Sa tingin ko lilipad na sila!
Siyempre.
Mababasa ako.
Nako. Ano?
Oh, huwag mong sabihin sa akin na kailangan kong kainin ito. Huwag kang matakot, Phoebe.
Patawad.
Nandito kami.
Ko ito.
Jane, simulan mo na.
Maari mong...
Sige guys, susubukan kong kainin ito. Pero talagang, talagang natatakot ako. Pass muna ako.
Saan ito nanggaling? Oh, Diyos ko.
Nakakatawa yan!
Hindi ito nakakatawa. Sige, titikman ko ito. Tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Ah? Totoo. Ah, pwede mo ba itong magustuhan? Hindi niya ginawa!
May yelo dito? Anong ginhawa? Dan, ikaw na.
Salamat.
Siguro si Bebe. Tara, tutulungan ka na namin ngayon.
Boom.
Pero hindi, huwag naman.
Wow!
Tama na.
Paalam. Nako!
Loco.
Ano ang nangyayari?
Hindi ko alam kung ano ang magagawa ko.
Kawawang bagay.
Tulong! Ano?
Dan, narito ang isang aquarium!
Ako. Wow! Daisy.
May bubuyog.
Mga anak ni Mommy.
Oh, sino?
Pasensya na, hindi kita marinig.
Wow, kahit talo, pero ikaw na ang susunod. Ayaw ko niyan. Huwag kang matakot. Nakakatakot tingnan ang bundok ng mga maanghang na sili na ito. Sige, magiging matapang ako. Mmm, tuloy na tayo. Paano niya ginagawa iyon? Oh, umiinit na! Mga tao, ang buong balat ko ay nangangase.
Oh, Diyos ko.
Bill! Shane, kunin ang hose ng bumbero. Kailangan nating apulahin agad ang apoy at iligtas si P V. Tama na! Huminto! Sapat na!
Hindi ito maaaring alisin.
Anong nangyayari, kaibigan?
Sobrang naipit ako. Gawin mo na!
Maayos naman siya. Bilisan mo. Kumain ka na.
Wala akong pakialam!
Ang dami! Maaari mo bang isipin?
Pasensya na! Pasensya na! Pasensya na!
Meron akong isang daan na lata ng pagkain.
Pasensya na! Pasensya na!
Gusto mo bang magsimula?
Jane!
Ay, gawin natin yan! Oh, hmm. Hindi nagbubukas. Ah, kapag ang bibig ko!
Hindi ko alam.
Mukhang nawalan siya ng katinuan. Oh, may ideya ako. Gagamitin ko ito. Tiyak na makakatulong ito sa akin.
Salamat.
Nabuksan ko ito at may natitirang kaunting Coke.
Hindi.
Ayos! Tara na, guys. Kakailanganin ninyo ito.
Ito ay... Ako ang magsimula. Miss!
Ah, sige.
Ay, nako.
Tama yon! Kailangan kong iayos lahat ng lata sa isang linya at pagkatapos, gagawin ko ito ng mabilis.
Bickley!
Aba, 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 kailangan ko ngayon ng mga straw!
Ah, handa na.
Perfecto! Anong ginagawa niya? Hindi ko alam. Wow! Tingnan mo ang construction na iyon. Makakatulong iyon sa akin na inumin ang lahat ng Kogan isa. Ang galing! Mabuti! Oy, anong problema? Oh, iyon ay nakakatawa.
Ako!
Magpanggap tayong hindi mo yon nakita. Sige na! Sa wakas, ako na ang sunod at may sarili akong ideya. Mukhang kakaiba. Ibubuhos ko lahat ng Coke sa isang malaking baso para hindi ko na kailangang ilagay ito sa mga tubo.
Salamat.
Hurra! Tara na! Hindi na ako makapaghintay na tumikim!
Alright. Ang ganda nito!
Kahanga-hanga.
Oh, may umalingaw-ngaw. Pasensya na.
Ayos lang ba siya? Oh, talagang gusto ko ang mga sanga.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Alisin natin ang packaging.
Pasensya na, babe!
Bilisan mo! Oh, Phoebe! Ted, hindi kita nakita. Oh, parang mga espada sila. Hintay. Pwede mong putulin ito gamit ang chainsaw.
Ayos ka ba? May naisip akong magandang ideya.
Yun na yun.
Isa akong maliit na bata. Isa akong maliit na bata.
Para sa atin lahat ito, gagawa tayo ng ilang piraso. Perfecto!
Diyos ko. At ngayon, may chantwit ako!
Parang si Dan. Oh, hey baby!
Oh, mainit? Hindi.
Nakakatawa yun.
Tingnan na!
Medyo nakakahiya, pero gagawin ng akin.
Ito, ito.
Simulan na natin!
Ang angasim na ang aking bibig.
Diyos ko!
Ang sarap nito.
Wala akong kasintahan.
Sino ang susunod?
Ako? Oh!
Ipapakita ko sa iyo ang isang trick.
Astig!
Tingnan mo, ang galing.
Ay! Ay!
Sige. Oh, baby. Totoo ito. Masarap. Pwede mong dilaan ang iyong mga daliri at magkaroon ng mahusay na ideya. Aray! Gagamitin ko ito, haluin ang steak sa mainit na gatas at makakuha ng mainit na chocolate cocktail.
Naku! Ang mga manonood!
Ayos, napakahanga ng kombinasyong ito. Sige, Jane. Salamat, Jane. Oh, Diyos ko! Sa gayon, may problema tayo, pare. Alam ko kung paano ito lutasin. Sino ang may kaya niyan? Isa akong henyo. Meron na akong magandang ideya. Nutella! Salamat, pare! Ngayon, kompleto na ako. Gagawa ako ng pinakamalaking chocolate tower. Kukuha ng stick, lalagyan ng Nutella, at magtatayo.
Wow! Ang galing yan!
At dalawa. Kailangan mo ba ng hagdan? Siyempre, nasa tore ko yun! Dalhin natin siya!
Grabe naman.
Oh girl, tumigil ka! Nahuhulog ako! Sa tingin ko nasaktan ako.
Oo. Sige.
Ha, baby!
Magandang balita para sa helmet!
Ayos pa!
Tulungan ang sarili. Bumoto para sa team.
Salamat.